Mama, salamat ha. Simula pagkabata, ikaw ang kasakasama. Gumagamot sa sugat ko sa tuwing nadadapa. Unang nagturo kung paano magsulat at magbasa. Minsan nga napapalo mo pa. Ikaw rin ang unang nagturo sa akin kung paano maging mabuti sa kapwa. Mama, alam kong pagod ka na. Alam ko rin na minsan umiiyak ka dahil sa problema, pero di mo lang ipinapakita. Alam ko rin na may nararamdaman ka na dahil sa maghapong paggawa at walang pahinga. Ingatan mo naman sarili mo, Mama. Di kasi namin kaya pag may nangyari sa'yong masama. Sorry, Mama, matigas ulo ko dahil di ako nakikinig sa payo mo. At pabalang kong sumagot sa'yo. Minsan nagdadabog pa sa tuwing inuutusan mo. Di ako perpekto. Di rin ako yung tipong nag-I love you sa'yo. Pero laman ka ng panalangin ko na sana humaba pa ang buhay mo. Gusto ko kasing makita